Karon, Tagalog ah, Tagalog. Ikaw, ikaw naman yung ano, yung tanongin ko. Sige. Gusto mo ng games?
Gi.
Sige, sige. May five thousand ako dito. Sige. <laughs> Totoo to ah, dito scripted ah. Pag masagot mo yung tanong ko, sa'yo na tong five thousand. Gets mo? Ah, sige, hawakan mo, hawakan mo muna. Ah! <laughs> So, ito yung tanong. Isipan mo ah, five thousand para sa isang tanong lang. Sige ah, tingnan mo. <laughs> five thousand para sa isang tanong. Ano ang Tagalog word ng cinema?
Sini mo.
<laughs> ten seconds. ten, nine, eight, no, seven, six, five, <laughs>
Palabas. Sini mo.
four, three, two, one.
Wala.
Sayang. <laughs> Ah, ito na lang sa'yo. five hundred. Eh!
Ano pambalon?
<laughs>
Salamat.